Sige na kuya, sige na, paulit-ulit. Hindi kasi paulit-ulit, marami tayong gagawin eh. Kahit na pagod na pagod yan, ayan, at nagbibigyan pa rin ng mga fans, ano? Papapicture pa rin siya. Ayan,
Di ba halatang halata, nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Tumaas na talaga yung ere niya at talagang lumaki na yung ulo niya. Kung totoo, ba't ako mainggit sa paresan niya, sa nilalangaw na paresan niya, pagkatapos hindi pa well sanitized or whatever.
Isang video ang inilabas ni Mystica sa online community na pinagpiestahan ngayon ng mga netizens. Ang laman ng video ni Mystica ay pambabatikos sa Diwata Pares Overload. Ayon kay Mystica, nagbago na umano si Diwata simula nang ito ay sumikat. Tila nandidiri na umano ito sa mga customers na nais magpapapicture sa kanya. Iba din daw ang trato nito sa mga malalaking vloggers na nag-aabot sa kanya ng tulong. Napansin din ni Mystica na todo asikaso ito sa mga bumibisitang sikat na personalidad, pero sa maliliit na customers ay dead man na. Binatikos din ni Mystica ang mismong paresan ni Diwata na tinawag niyang dugyot. Dapat din daw bigyan ni Diwata ng pansin ang kalinisan ng kanyang tindahan at hindi mambara ng mga taong nais siyang makita. Panoorin ang videong ito.
Yung mga tanga, sinasabi nila na wala naman daw ako doon para masabi na nagbago. Eh di ba, halata naman, ang dami ng mga video na nai-upload. Di ba? Na ikiklik na lang nila, o kaya babatiin lang siya, tapos sasabihin, ah, wala muna akong panahon <laughs> sa inyo. Oh my God, mamaya na yung papicture. Eh wala, nag, bumati lang yung tao. Pagkatapos sasabihin, mamaya na lang busy ako. Nag-hi diwata lang. Oh my God. Tapos yung isa naman, ikiklik na lang yung camera, sasabihin na, mamaya na lang kasi busy ako. Oh my God. So may time siya magsabi ng ganon para, para pahiya yung tao, pero wala siyang time na, oh my God, I can't believe it. Diba? At saka yung itsura niya, mukhang nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. <laughs> Oh my God! Diba halatang halata, nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Eh samantalang yung mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya yung maghapon o magdamag niyang oras. Pero yung mga tao na pupunta doon para sila ay pipila at para sila ay um, mag, uh, papatronize sa kanyang negosyo, baliwala na lang sila. Hindi niyo napansin yon? Tumaas na talaga yung ere niya at talagang lumaki na yung ulo niya. At sa tingin niya sa mga, ano, mga nagpapapicture, nakakadiri na sila. Hindi niya alam na lahat ng mga to pumupunta, nagpatronize, kaya nga siya yumayaman. Pati itong mga vloggers nagpapatronize, kaya nga sila yumayaman. Pero pinapaya niya sila. Diba?
Ako naiinggit ako. Ba't ako mainggit? May trabaho ako, may mga trabaho ako. Malaking kita ko dito. 'Di ba? Kung tutuusin, 'di ba? Kung ikukumpara naman ako sa kanya, my God, hello? Ako mainggit? Oh my God. Dapat nga kung ako yung tao talagang mainggit sa katawan, dapat si Rosmar na ang sisirain ko. Pero hindi. Tingnan niyo yung tao. Hanga ako dun sa tao dahil siya yung nagsumikap, nakita ko kung paano. Pero ang tingin sa mga tao ay talagang hindi ganon, na hindi siya nandidiri. Kung tutuusin talaga, welcome na welcome sila magpapicture sa kanya. Yun ang dapat hangaan na tao. 'Di ba? Sa paresan niya, sa nilalangaw na paresan niya, pagkatapos hindi pa well sanitized or whatever. Oh, first of all, wala pa talaga siyang lisensya. Secondly, wala pa talaga siyang uh, uh, inspected talaga na, sanitary inspected na, na business niya dahil wala pa talaga. So kung tutuusin, di ba? Hindi pa tayo si- nakakasigurado kasi nakita ko, yung pagluluto na nga lang nila ng bigas, ni hindi man lang hinugasan. Kumukulo na yung tubig, tapos inihahalo na lang yung hindi pa nahuhugasan na kanin o kaya bigas. Oh my God! Yung, uh, ano, yung kanin niya ay talagang lasang inaamag na. Kasi nga naman, hindi man lang niya hinugasan, hindi man lang niya pinapahugasan doon sa mga tao niya. 'Di ba? Kung talagang well-inspected niya, well-supervised yung mga tao niya, eh dapat, yun yung mga intindihin niya, yung sanitation, yung health, 'di ba? Ng mga tao. Hindi yung inaasikaso niya yung, yung pag, akala mo na kung sino siya na hindi na siya maabot. Oh my God. Mas iyon ang uh, iniintindi niya ngayon kung paano talaga barahin yung mga nagpapapicture. Hindi niyo ba nakita? Ang sa akin lang naman, it's my uh, it's my observation. Kahit wala ko dyan, it's my observation. At nakikita ko kung anong mali. Diba? Kung anong tama. Sinabi ko noon, diba? Nung una ko yung humahanga, pero ngayon may mali na. So I really have to tell the truth. Real talk tayo, diba?